Natagpuang patay at hinihinalang ginahasa ang isang 7 anyos na babae sa General Santos City. Ang tatlong persons of interest sa krimen, mga kadugo pa ng biktima at isang kapitbahay. Magbabalita si Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao.
Hubot-hubad at naaagnas na ang bangkay ng isang babaeng natagpuang nakasilid sa isang sako sa masukal na bahagi ng Barangay Conel, General Santos City, Miyerkules ng umaga. Kinilala ang biktimang si Princess Arian Cabucos, 7 anyos. Huli pa siyang nakitang naglalaro sa kapitbahay pasado alas 3 ng hapon noong linggo. Kaya nagtulong-tulong ang mga residente sa paghahanap sa bata.
Kato nga sako, sir, so naa man siya sa suok. So amo ako ang gilili niya, gitawag na ako ang kauban na amo ang anuhon. Mao to gilili niya. Mao tong gipaabot namo ning isa kay madlok naman ni. Gituslok man niya kahoy, mao tong gilangaw. Nakita man niya nga naay short didto. Mao naman to.
Nagduda na jud mi ba?
Nagduda na mi nga basi lang. Mao tong gidala na lang namo ang short among gipakita sa iyahang lula. Gi-confirm man niya nga sa iyahang apo daw.
Ayon sa mga pulis, posibleng ginahasa pa ang biktima bago pinatay.
Based on my experience and initial investigation sa crime scene, andun yung short niya na kulay pula, tapos hubot-hubad. Malaki ang chance na ginahasa itong victim.
May tatlong persons of interest sa krimen ang iniimbestigahan. Kabilang ang mismong ama ng bata na sinasabing minolestya na ang biktima 2 taon na ang nakaraan. Ang tiyuhin ng paslit, pati ang isang 74 anyos na kapitbahay. Nakita kasi sa likod ng tirahan nito ang isang damit na may dugo at dalawang kutsilyo.
Nabigyan tayo ng time na makausap ang POI na pangatlo. We found out some inconsistencies sa kanyang statements. By this circumstantial evidence plus testimonial na may nakakita and yung solid evidence, itong object evidence, itong t-shirt na dalawa na may dugo.
Pinuntahan namin sa kanilang bahay ang tinutukoy nilang matanda pero hindi na siya humarap. Hindi na rin nagbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. Isasalang sa autopsy ngayong araw ang bangkay ni Princess Arian. Para sa 1PH, Bryll Montalvo, News 5.